Yo, Koy, anong gagawin natin ngayon?
Ayan, day 2 na. Day 2 na ng clothing natin. Tingnan natin yan. Check natin. Sama kayo.
Let's go. Ano na kayo? Okay na yung paa mo?
Hindi pa bro, tingnan mo, naka-confine pa ngayon.
<laughs>
360 panora.
Ayan o.
Bro, thank you. Next time ulit.
Dre. Ingat ah.
Bro muna sa camera, bro.
Eh! <laughs>
Bro, ingat. Yung payong mo, bro.
Walang glow up, no?
Tagal namin nag-vlog.
Lakay.
Tangina, di kami nag-glow up.
Saan tayo punta ngayon?
Yo, dito ng process ng damit natin ngayon bro.
Hindi, yung video natin ba? Di kami nag-glow up, no?
Kukuha lang tayong update muna.
Oo, pero may nasabi sa akin, bro, ginagaya din yung
Matagal eh.
Yun o.
ano natin.
Yes, yes.
Oo, nagsisimula lang silang mag-vlog.
Bang.
Bro, bro, bro.
Ingat, sir.
Yeah. Omar Baliw po. <laughs> Silipin ang realidad bago pa magkaedad. Hindi lahat ng may abilidad di kalidad. Isagad sa dulo, wag makontentong sapat yan. Kung hindi tanghali, siguradong di tapat yan. Hindi usapan sino na una dito sa sakyan. Kanya paniniwala mismo dito wasak yan. Kaya halika dito sa lilim at ibubulong sa'yo ang buong lihim. Sa galawang may kalawang ay nahawa lang. Ang tulong hindi hanggang dulo kasi naawa lang. Ito'y sampal panghabang buhay sa may utak lang.
Koy.
Bandang huli walang sukli, puro utang lang.
Dito. Ito.
Ito ang tunay na buhay, hindi to internet. Naklik agad at pagmali, hindi na interpret.
Pang color set.
Walang delete, walang rewind, puro forward lang. Andiyan na si kamatayan, di ba ang awkward lang?
Para sa akin, ang buhay parang isang taon lang. Slam dunk na agad sa isang talon lang. Walang choice kundi maging champion. Sipag at tiyaga, magkakampiyon.
May picture po kami nun. Ay.
Ako at aking mic, kami at aming street. Salapi at goma, damo at nakaw na beats. Lahat ay bumabagay, di ako tumatagay. Lumilipad ako, Mary Jane ang umaakay. Bossing ang datingan, nasa amin ang remote. Nagbibilang kami, walang time mag-emote. To the good life mga pare, kahit anong mangyari. Di na mangungupahan, dapat tawag ay maaari.
Apo.
Malayo pa, nandito pa sa simula.
Opo.
Yun dun po sa isa namin kasama.
Trabaho sa kalsada, pera
Thank you po.
Bro, salamat.
pag tinula. Kalat mga kanta, kahit di mo pa usuhin. Minahan sa ating harap, ating abusuhin.
Eh, what's up? Sorry natapos. <laughs> What's up? What's up? What's up? What's up? Cut mo yun, ah. Ayun, natapos na yung day 2 natin. Nakita niyo naman kung ano yung mga nangyari ngayong araw na to. Next, ano, day 3, papakita ulit namin yung susunod na process niyan. Mas the best pa nga. Eh! Fuck! Di, okay na yun, bro.